Samantala, sa medical room ng base ni Jiang, nagtipon ang lahat sa paligid ng kama ni Chen Chong. Halos lahat ay tulala habang pinapanood ang unti-unting pagbabagong anyo ng kaibigan nila. Kahit si Jiang ay hindi maitago ang pag-aalala. Mahigpit na nakatali sa leeg si Chen Chong ngunit patuloy siyang nagpupumiglas, humihigpit ang katawan at sumisigaw, habang mas lumalala ang kanyang transformation. Unti-unti na siyang nagiging zombie, namimilipit, nangingisay, at umuungol ng malalim mula sa nakanganga niyang bibig. Ang tatlo kaibigan niya ang nakatingin, sugatan ang damdamin. Pinakamalungkot si Zhang Qi, si Chen Chong kasi ang sumalo ng nakamamatay na atake para sa kanya. Sa sulok, umiiyak ng walang tigil ang matabang lalaki, habang nananatiling tahimik si Yiming. Si Yiming, nakilala sa pagiging walang puso, ay nakakunot noo at malamig ang tinig, patayin na natin siya. Simula nang sumama si Yiming sa grupo ni Jiang, lagi nang may kutob si Jiang na hindi ito mabuting tao. Sa sinabi nito, tinignan siya ni Jiang ng matalim at may pagdududa. Hindi matanggap ni Zhang Qi ang narinig, kaya galit siyang nagtanong, anong sinabi mo? Nakayuko si Yiming, naka-arms cross, iniiwasan ang tingin pero matalim ang mga mata, patay na siya. Kung di natin siya papatayin ngayon, kapag nakawala siya, papatayin niya tayong lahat. Hindi na nakapagtimpi ang mataba, galit na galit sa kawalan ng puso ni Yiming. Kapatid natin siya, ni hindi mo man lang susubukang iligtas bago ka sumuko. Tahimik lang si Zhang Qi sa gilid, mabigat ang mukha. Pero ang katotohanan, wala nang lunas ang sakit na ito. Nakaharap si Jiang kay Chen Chong na desperadong nagpupumiglas sa kama at sinabi ang masakit na katotohanan. Tama siya, kapag kumapit na ang sakit, halos imposibleng gumaling. Wala nang magawa ang mataba kundi tawagin na lang si Jiang. Walang dagdag na salita, kinuha ni Jiang ang dagger mula sa bulsa at iniabot kay Yiming, gamitin mo. Napatigil si Yiming, nagulat sa seryosong poster ni Jiang. Napaatras siya ng bahagya at nauutal, anong ibig mong sabihin? Nakatutok ang malamig na tingin ni Jiang sa mukha ni Yiming, walang bakas ng emosyon, at muling nagsalita, tapusin mo na. Tapusin mo siya. Ang patalim sa harap ni Yiming ay biglang naging parang napakabigat. Malupit ang mga salita ni Jiang, pero nang oras na para kumilos, nanginginig ang kamay ni Yiming. Nakita ni Jiang ang pag-aalinlangan nito kaya lumapit siya, halos bulong na sa tenga ni Yiming, di ba matagal mo nang gusto ng sandata? Itinaas niya ulit ang patalim at inilagay mismo sa harap ni Yiming, kunin mo na, at palayain mo siya.
Dahil sa mga salitang iyon, lalo pang nag-alinlangan si Yiming. Ngunit matapos ang matinding labanan sa sarili, parang kusa na lang, inabot ni Zhang Qi ang patalim mula kay Jiang at mabilis na hinatak ito, na ikinagulat ni Jiang. Nagulat ang lahat, lalo na si Yiming. Nangangitim ang mukha ni Zhang Qi habang mahigpit na hawak ang patalim. Nanginginig siya pero matatag ang tingin. Pinilit niyang mag-ipon ng tapang at tumingin sa patalim, ako na ang gagawa. Si Zhang Qi, na sa puso ay mabait at mahinahon, ay naglakas loob na buhatin ang kutsilyo, pero hindi niya maitago ang takot sa mukha niya. Kita iyon ni Jiang. Nilapitan niya ito, at gamit ang hubad na kamay, hinawakan niya mismo ang talam ng kutsilyo. Malamig ang kanyang tingin habang nagsabi, "Sigurado ka ba? Paano kung lahat ng sinabi ko kanina ay kasinungalingan lang para malinlang kayo? Kapag ginawa mo to, mamamatay tao ka na." Kahit takot, nanatiling matatag si Zhang Qi, tinitigan niya si Jiang, "Nagtitiwala ako sa'yo, Brother Jiang. Alam ko na kapag naging zombie ang isang tao, wala nang balikan. Kaya ang pagtatapos ng buhay ni Chen Chong ay pagpapalaya rin sa kanya mula sa paghihirap." Ngumiti si Jiang, halatang kontento sa sagot ni Zhang Qi. Tumango siya. "Sige, gawin mo." Dahan-dahan nang lumapit si Zhang Qi sa kama ni Chen Song, mahigpit na hawak ang kutsilyo. Si Chen Chong ay tuluyan ng naging zombie, nagwawala ito, halos mabali ang kama sa lakas ng paggalaw. Masakit tingnan na si Zhang Qi ang napilitang wakasan ng buhay ng matalik niyang kaibigan. Punong-puno ng sakit ang mukha niya, pero pinipigil ang luha. Itinaas niya ang kamay at buong lakas na inihampas pababa. Tumagos ang hangin sa talim. Mula sa bibig ng zombie Chen Chong ay lumabas ang isang malakas at masakit na sigaw. Nagkulay ubing malalim ang buong katawan nito, at ilang pulgada na lang mula sa leeg niya nang bigla, pinigil ni Jiang ang kamay ni Zhang Qi. Napangiwi sa sakit si Zhang Qi, tuluyan nang bumagsak ang luha. Nanginginig ang labi niya at hingal ng hingal. "Brother Jiang," gulat niyang tanong. Walang ipinakitang emosyon si Jiang, pero nakatitig siya sa panel ng kanyang sistema. "Umalis muna kayo." Iba ang sitwasyon ni Chen Chong, may pakinabang pa siya. Kakagaling lang ng abiso mula sa system ni Jiang, nakakita ng isang bihirang mutation. Sa swerte, buhay pa si Chen Chong. Pagkaalis ng lahat, nanatili si Jiang sa silid, kasama ang zombie Chen Chong. Nagngangalit ito, nakatingin sa kanya, gutom na gutom. Pero halatang hindi pa tuluyang nagiging mutant. Maingat siyang tumawag, "Chen Chong." Parang nakakaintindi pa, huminto sa pag-ungol ang zombie at napalitan ng mahina at basag na tunog. Lumapit si Jiang at bumulong sa mukha nito. "May mahalaga akong misyon para sa'yo." Tila naintindihan ito ni Chen Chong, bigla siyang tumahimik. Samantala, sa kabilang dako ng lungsod, maliwanag at bughaw pa rin ang langit pero madilim at hindi tiyak ang mundo.
Isang mamahaling kotse ang nagwawala sa kalsada, halatang inatake ng mga zombie. Bang! Sumalpok ito sa poste. Lumabas si Zhang Shengjie mula sa wasak na sasakyan, hawak ang ulo. Buisit, malas naman. Akala niya tapos na ang lahat, pero mula sa likod, dahan-daang lumapit ang isang zombie, at biglang umatake. Holy shit, sigaw niya. Bago pa makailag, kinagat ng kulay abo at mabahong zombie ang kaliwang braso niya. Ah, put, sigaw niya sa sakit. Sa instinct, itinulak niya ang zombie palayo, at mabilis na tumakbo pabalik sa kotse. Nakahabol ang zombie, bibig nakabuka, handang kumagat ulit. Sa loob ng sasakyan, may bakal na pamalo, kinuha niya ito at buong lakas na inihampas sa ulo ng halimaw, lumayo ka sakin, hayop ka. Bumagsak ang zombie, nalaglag pa ang isang ngipin nito. Pero galit na galit si Zhang Shengjie, pinagpupukpok niya ulit at ulit hanggang sa halos madurog na ito. Basang-basa siya ng pawis at hingal na hingal, hindi na ako pwedeng magtagal dito. Hindi niya napansin na may paparating pang ibang mga zombie, naaamoy ang dugo niya. Sa kampo naman ni Jiang, may mga natirang zombie mula sa laban kontra sa grupo ng mayabang na mayamang lalaki. Panahon na para tapusin ang kalat. Lumabas si Jiang mula sa maliit na gate, maingat na sinusuri ang paligid. Hindi na siya natitinag, sanay na siya sa ganitong eksena. Sumunod sa kanya ang grupo, hawak-hawak ang iba't ibang armas, martilyo, bat, tubo, pati baril. Lahat alerto, mabibigat ang hakbang. Si Shanshan, baguhan pa, ay hindi sanay sa bigat ng protection sa katawan. Nakatingin siya sa elbow pads at nagsabi, "Brother Jiang, ang sikip at ang bigat nitong suot ko sa braso, hirap akong gumalaw." Si Jiang ay tumugon ng malinaw at matatag, sinisiguro na naiintindihan nina Shanshan at ng iba pa, walang utak ang mga zombie. Kaya kapag umatake sila, mas malakas sila kaysa normal na tao at sobrang delikado. Sa antas ng karanasan natin ngayon sa labanan, madali tayong masasaktan. Kaya kailangan natin magsuot ng proteksyon. Kapag mas sanay na tayo, doon lang natin pwedeng tanggalin. Pagkatapos noon, siya ang nanguna. Lumabas siya sa unahan ng grupo para mag-scout. Sumilip siya sa kanto at nakakita ng zombie. Wala nang pag-aalinlangan, kumaway siya ng kamay bilang senyales sa likod para maghanda. Pasok na ito sa sakop ng amoy ng zombie. Agad na tumaas ang tensyon kina Shanshan, Zhang Qi, at sa dalawang batang lalaki. Si Shengbo naman ay kumilos ng kalmado. Nagbigay si Jiang ng seryosong senyales ng kamay. Maghanda. Biglang naamoy ng zombie ang presensya nila, at inihampas ang nakakadiring mukha sa direksyon ng grupo ni Jiang. Si Jiang ay sumigaw, nakita na tayo. Maghanda sa laban. Dinagdagan pa niya, tandaan niyo ang sinabi ko. Dumagundong ang takbo ng zombie, singbilis ng kidlat, kita ang matutulis na pangil.
Kahit ganun, kalmado pa rin si Jiang at nagbigay ng huling paalala. Suportahan niyo ang isa't isa. Huwag kayong lalapit ng sobra. Lumundag ang zombie pero hindi tumama. Mabilis at maayos na umiwas si Jiang, at hinila si Shanshan. Kahit may zombie na halos katabi niya, buo ang loob at matatag ang tinig niya habang nag-uutos. Kapag hindi tumama ang abot ng zombie, iyon ang pagkakataon niyo. Bilisan niyo, targetin niyo ang sentido o batok. Sabik kumilos si Fatso, agad sumugod. Mahigpit niyang hawak ang espada at inangat ito para sumaksak. Tumama ang matalim na talam sa leeg ng zombie ng malakas na plak pero hindi man lang natabla ng noo. Sa halip, siya pa ang nasaktan. Napakapit siya sa braso at napasigaw, "Aray! Ang sakit, buwizet!" Mula sa likuran, pinaalala ni Jiang, yung tuktok ng bungo ang pinakamahirap. Hindi ka lang mahina ang damage, mababaldado pa kamay mo. Kasabay noon, gumanti ang zombie. Ginamit nitong sandalan ng espada, sabay hawak sa mukha ng buong kamay, at umalingawngaw ang nakakasindak na sigaw. Ang mataba ay nagpumiglas, bakas ang tensyon sa mukha, habang pilit itinutulak palayo ang halimaw. Pero lalo lang naging agresibo ang zombie, kinagat nito ang espada, at pilit inihahampas ang mukha malapit sa mataba. Hindi na niya kaya at desperadong sumigaw, "Diyos ko! Tulungan niyo ako, tulong!" Ngumiti si Jiang, tila inasahan na niya ito. Yan ang tamang depensa, Zhang Qi. Kailangan ng kakampi ng kasama mo, tulungan mo siya. Agad sumugod si Zhang Qi, bumuwelo gamit ang baseball bat, at buong puwersang tinamaan ang batok ng zombie. Sumabog ang tunog ng hampas at napaungol ang halimaw sa sakit. Ilang sandali pa, nagmasid si Jiang at nagbigay ng utos, hindi masama. Pero hindi sapat ang isang hampas. Tapusin niyo. Sabay-sabay na inatake ng tatlong ang zombie hanggang tuluyang nagkadurog-durog ito. Habang abala ang lahat, isang zombie ang palihim na lumapit mula sa likuran ni Jiang. Matapos ang matagal na sagupaan, ngumiti si Zhang Qi at mayabang na nagtanong kay Jiang, "Brother Jiang, kamusta performance namin?" Ngumiti si Jiang at sagot niya, "Haha, ano sa tingin niyo?" Biglang sumalakay ang zombie na nag-aabang, bumuka ng malaki ang bibig at tatama na sa balikat ni Jiang. Nagulat si Zhang Qi at sumigaw, "Brother Jiang, ingat!" Ilang pulgada na lang at kakagatan na sana si Jiang, pero kalmado pa rin si Jiang. Hinawakan niya ng isang kamay ang ulo ng zombie, at pinirmi ito sa pwesto. Buo ang tinig niya habang nagpaliwanag sa koponan, "Nakalimutan niyo na ba ang sinabi ko? Laging alerto sa paligid." Para bang isinumpa ang zombie, nanigas ito, hindi makakilos sa ilalim ng matibay na hawak ni Jiang. Napatingin ang lahat, nagulat, pero alam nilang kailangan nilang bumawi at lumaban muli.
Samantala, sa lokasyon ni Zhang Shengjie, nakarating na siya malapit sa base ni Jiang. Nagtago siya sa likod ng mga konkretong barikada. Pasilip-silip siya at nakakunot ang noo. Pabulong niyang sabi, "Buisit, may nauna na. Pwede bang si Jiang ay malapit na maabot ang katapusan?" Sa unahan ay isang abandonadong kotse. Umalingawngaw sa paligid ang boses ni Jiang, paulit-ulit na nagpapaalala sa grupo, kailangan ng backup sa likod. Tama yan, manatiling alerto kahit saan. Habang papalapit si Zhang Shengjie, mabagal siyang naglakad, nakikinig. Yung boses na yon, walang duda, si Jiang Xiaoyong yon. Samantala, sa kabilang panig, tuloy-tuloy ang grupo ni Zhang Qi sa pagpapatumba sa mga zombie isa-isa. Nakayuko si Zhang Shengjie sa likod ng kotse at dahan-daang sumilip. Pabulong niyang tanong, pinapatay ba ng grupo ni Jiang ang mga mutants? Masyado siyang nakatutok sa paniniktik sa grupo ni Jiang, kaya hindi niya napansin ang anino na dahan-daang lumalapit mula sa ilalim, isang zombie. Kakagising lang nito at nang maamoy ang laman ng tao, kumislap ang mga mata nito na parang ilaw. At laking gulat, ang zombie na ito ay si Xiaoya, matalik na kaibigan ni Kui Jing. Noong nakaraang episode, siya ay sinugod at pinunit-punit ng mga zombie. Ngayon, isa na rin siyang patay buhay. Ang dati niyang magandang mukha ay wasak na, ang balat niya ay punit-punit at kupas, nakakatakot tingnan. Inabot niya at hinawakan ang pantalon ni Zhang Shengjie, dahilan para mabuwal ito sa sahig sa sobrang gulat. Nagpapanik siyang nagsisipa-sipa at pasiga na nagwala. Nang makita niya ang nawasak na mukha ni Xiaoya, natulala siya. Nanigas ang buong katawan niya, wala nang lakas. Si Xiaoya, na wala ng bakas ng pagkatao, umungol ng nakakakilabot at sumugod kay Zhang Shengjie na parang gutom na hayop. Namutla siya habang papalapit ang bibig ng halimaw, nakanganga at handa na siyang kagatin. Sumigaw si Zhang Shengjie sa takot. Ito na ba ang katapusan niya? Pumikit siya ng mariin, handa sa kamatayan, pero bang! Umalingawngaw ang putok ng baril. Nanlaki ang mga mata ni Zhang Shengjie, nanginginig, at napaiyak. Dahan-dahan niyang iminulat ang mga mata, at nakita niya ang dagwang bangkay ni Xiaoya, tinamaan ng pilak na bala sa ulo. At sa likod niya, naroon si Jiang, nakatayo ng malamig at walang emosyon, hawak pa rin ang baril. Hindi pa nakakahinga si Zhang Shengjie. Napatulala siya, saka marahas na itinulak palayo ang katawan ni Xiaoya, nanginginig sa pandidiri. Ibinalabo ni Jiang ang kanyang baril, malamig ang tinig, "Zhang Shengjie, anong ginagawa mo rito?" Dahan-daang tumayo si Zhang Shengjie, balot ng dugo at pira-pirasong laman mula ulo hanggang paa. Nilapitan niya si Jiang na kunwari desperado. "Jiang, Jiang, buti na lang nabuhay pa ako para makita ka." Pero napansin agad ni Jiang ang pasa sa braso ni Zhang Shengjie. Bumaba ang tingin niya, at doon niya nakita ang malalim na kagat.
Nagsisimula na itong mabulok at mag-mutate. Walang pag-aalinlangan, itinapat ni Jiang ang baril sa noo ni Zhang Shengjie. Kinagat ka na, malamig niyang sabi. Nanlaki ang mata ni Zhang Shengjie, nilamon ng takot. Agad siyang nakiusap, desperadong nakikiusap habang nangingilid ang luha, Brother Jiang. Huwag, nakikiusap ako, bigyan mo lang ako ng pagkakataon magsalita. Mahigpit ang panga ni Jiang. Kilala na niya ang ganitong klase ng tao. Kung may sasabihin ka, sabihin mo na. Pero huwag kang lalapit. Alam ni Zhang Shengjie na wala na siyang takas. Napuno ng lungkot ang mukha niya, mariing kinagat ang labi, at bumagsak ang mga luha. Sa ilalim ng malamig na baril, umamin siya. Brother Jiang, alam kong wala nang lunas sa akin. Malapit na akong mabaliw. Pero, napaluhod siya, umiyak, halos punit ang mukha sa hinagpis. Yung hayop na si Yang Tao. Dinukot niya ang asawa at anak ko. Pinilit niya akong traidorin ka, para makuha niya ang mga supply mo. Nanginginig ang tinig niya habang nagpapatuloy, hindi ako mabuting tao, pero hinding-hindi ko sila ginusto saktan. Wala silang kasalanan, asawa't anak ko sila. Nakakaawa ang mga salita niya, puno ng sakit. Pero nanatiling walang emosyon si Jiang, mahigpit ang hawak sa baril, pinipigilan ang damdamin. Patuloy si Zhang Shengjie sa pagsusumamo, kung hindi mo sila tutulungan, mas masahol pa sa akin ang sasapitan nila. Mr. Jiang, nakikiusap ako, alagaan mo sila. Isipin mo na lang na iyon ang kabayaran sa mga supplies na naitulong ko sa'yo. Napatigil si Jiang. Alam niyang totoo, malaki rin ang naitulong ni Zhang Shengjie sa kanya. Lumingon siya sa kanyang grupo, sina Shanshan, Shengbo, Zhang Qi, at sa dalawang lalaki. Pumasok ang isang kaisipan. May sapat na espasyo pa sa fortress, mas marami ang lalaki kaysa babae, masyadong hindi balanse. Biglang yumangay ang system. Napangiti ng bahagya si Jiang habang tumingin sa harap ng system panel. Bagong mission unlock. Mission, Rescue Zhang Shengjie wife and son. Progress, 0%. Reward, 25 points. Kasunod nito, ipinakita ang kasalukuyang mission, ongoing mission, clear the streets. Objective, eliminahin ang mga infected sa paligid ng fortress. Progress, 70%. Reward, 10 points. Ngayon lang muling nagsalita si Jiang, malamig at diretso, huwag kang mag-alala. Ako na ang bahala sa asawa at anak mo. Nagulat si Zhang Shengjie, hindi makapaniwala. Sa una'y nagmamakaawa lang siya pero hindi siya umaasa. Ngayon, nang marinig niya ito, napuno siya ng emosyon. Totoo ba yan, Jiang? Totoo ba talaga? Puno ng pasasalamat, tuluyan ng isinantabi ni Zhang Shengjie ang lahat ng dating yabang niya. Sa huli, lumuhad siya at ibinaba ang ulo sa lupa sa harap ni Jiang. Tumama ng malakas ang noo niya sa lupa habang nauutol siyang nagsabi.
Jiang, ako, si Zhang Shengjie, hinding-hindi ko mababayaran ang kabutihan mo sa buhay na ito. Sa susunod na buhay, magiging alipin mo ako, kahit anong gawin mo sakin. Pagkatapos yumuko, bumagsak siya sa lupa, ubos ang lakas. Nakayuko, naghihintay sa huling sandali, at mahina niyang sabi, Jiang, gawin mo na. Tahimik si Jiang, tanging isang mahabang buntong hininga lang ang pinakawalan niya. Pagkatapos ay tumingin siya kay Zhang Shengjie at muling nagtanong. Anong ibig mong sabihin sa salitang yan? Mariing ipinikit ni Zhang Shengjie ang kanyang mga mata, habol hininga, luha ang nagmamakaawa, pakiusap, tapusin mo na lang ako. Ayokong maging isang halimaw na wala sa sarili, baka maging banta pa ako sa buhay ng asawa't anak ko. Kahit pa dati agresibo si Zhang Shengjie, malinaw na mahal na mahal niya ang kanyang pamilya. May dangal pa rin pala siya sa kabila ng lahat. Nagulat si Jiang sa side na ito ni Zhang Shengjie. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip, bumaling siya kay Shanshan. Shanshan, kunin mo ang bisikleta sa loob. Ibigay mo sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni Shanshan, nagulat sa desisyon. Isinabot ni Jiang ang baril sa balikat at malamig ngunit mahinahon na nagsabi kay Zhang Shengjie, umalis ka rito agad. Iwasan mo ang mataong lugar. Pumunta ka sa kung saan kaligtas. Naguluhan si Zhang Shengjie. Ha? Bakit? Ngayon lang pinababa ni Jiang ang kanyang bantay at seryosong sagot, hindi mo na kailangang malaman. Kaunting oras na lang ang meron ka, magmadali ka na lang. Tinanggap iyon ni Zhang Shengjie. Yumuko siya, may mapait pero kontentong ngiti. Sige, salamat, Jiang.